Ayan. Ayan.
BFF na sila.
So what's up, what's up, what's up mga kakuns? So ayan, KuntsTV is back. So nandito ulit tayo ngayon sa Foodpark, Mon Cooper sa San Nicolas, Hagonoy, Bulacan. Nandito ako ngayon dahil minessage ako ni Boss Moon Coopers para i-cover yung pagbabati ng mga bata, ng mga kabataan na nag-away dito. So, samahan niyo ako mga kakuns. Let's go!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
So yun na nga mga kakuns, ngayong gabi alam nyo ba kung ba't ako nandito? Kung nakikita nyo walang gaanong tao, napanood nyo naman siguro sa video kung ano yung nangyari. So naimbitahan nga pala ako dito para i-video yung pagbabati ng Batang Quiapo x Batang Hagonoy. So malaki yung naging epekto nitong nakaraang gulo sa foodpark. Bumaba yung sales nila, kaya't minabuting gawin ito upang maibalik ang laki at taas ng sales nila dito. Kung nakikita nyo mga kakuns, yung mga upuan na yan, dati wala kang maupuan yan, so sobrang daming tao pupunta dito. Pero ngayon, Nawala na sila dahil yung iba natatakot, baka iga meron pang gulo o may mangyari ulit na ganong gulo. Tara't samahan nyo akong alamin ang lahat.
So what's up mga kakunso, ayan, eto si Boss Mon. Siya yung may-ari nitong foodpark. So kausap namin yung mga kabataan na nagkagulo dito sa foodpark. Sobrang laking damage ng nangyari na naging rumble dito sa foodpark.
Pinag-umpisahan nila, meron sa labas.
Okay.
Kumbaga pare,
So it means, walang kinalaman talaga yung foodpark sa away.
wala. Hindi sila pa dito nag-umpisa. Ang istorya kasi talaga, ay ano nangyari sa inyo nung nagkakambal? Napagkamalan niya na para maiayos na natin. Ito pare, may kakambal eh. Ito napagkamalan mo. Ay, ano pangalan mo ito? Jonathan, ano pangalan ng kakambal mo?
Set up kaya natin tayo isang hilera lang.
Dito na tayo.
So what's up mga kakuns? So ayan, dito na kami ngayon. So maghaharap-harap na sila dito sa foodpark. So ayan sila yung mga nag-away at nagkagulo dito sa foodpark.
Si Boss Mon. So kung napapansin nyo ay sila na yung mga kabataan na pwede nilang mag-ano. Let's go!
Nakatingin sa camera, maayos ha. Kailangan off the camera. Okay na kayo. Ano? Gusto natin puro sa bata pa kayo, kailangan puro tayo, makakagad na natin, puro sa paayos tayo.
Few inches later.
Hindi na ba diyan ang
Huwag mong subukan.
Ayan.
Masisira ang buhay.
Ayan. Ayan mga kakuns.
O, suntukan nga ngayon ulit.
So ano ulit, rumble ulit, rumble.
Ayan na
What's up mga kakuns? So ayan, ito sila yung mga bagong guard dito sa Mon Coopers Foodpark. Ayan, si Kuya naka-red tsaka si Kuya naka-white. So sila yung mga natasan na magbabantay dito sa food. Si Boss Mon. So siya yung may-ari dito sa foodpark. So ayan, sila yung mga pinagayos ni Boss Mon. Sa tulong ni Boss Mon ay nagkabati-bati sila at naayos lahat ng gusot at problema dito sa nangyari na away noon sa pagitan ng dalawang grupo na ito.
Dalawang beses na yan!
So, Boss Mon, ano po yung pwede nating sabihin sa mga nakapanood ng video na nangyari doon sa nakaraan?
Ginagarantor ko po silang lahat na ang safety po ngayon dahil po sa naging kakulangan na rin po ng foodpark dahil nga po sa nangyari sa kanila ay ngayon po ay ginagarantiyan ko na ang katahimikan at kapayapaan ay 100% na po dito.
So, Boss, may tanong ako kasi noong nakaraan, yung na-upload na video ay may napansin sila na kumakain pa ng isang tao habang nagbabatuhan sila. So, isa yon sa naging kontrobersya sa video na yon. So, ano yung masasabi mo dun, boss?
Natutuwa ako dun eh. Masyado siyang ano eh. Parang kalmado. Basta kakain ako, bahala kayo dyan. Yun ang ano niya eh.
Oo po.
<laughs> Nagagalit siya, pinipigilan siya, kumakain lang eh.
Okay boss, yayain mo po yung mga makakapanood ng video na to dito sa Mon Coopers.
Inaanyayahan ko po kayo lahat dito po sa Mon Coopers Foodpark. Masasarap po ang pagkain, maayos po ang mga tao, gaya po ng pet. Okay na po silang lahat. Talaga nagkaroon na po ng konting misidentity. At dito po nag-abot. Sana po, tangkilikin niyo po ulit tayo.
Tsaka yung ano sa boss, yung guard, yung safety ng
Yung about po sa safety, lalo po tayo nagdagdag ng mga gwardiya, dalawang bouncer, apat na tanod.
Okay. So boss, maraming maraming salamat sa pag-invite mo sa akin dito sa Foodpark. So salamat Boss Mon. Tara sa Foodpark mga kakuns. Let's go!
Thank you, thank you.
Hi, hello, good evening. Welcome to MCRS Burger Dahan. Balik po kayo dito. We are ready and happy to serve you. Thank you.
So ayan mga kakuns. So may mga bodyguard na rin dito sa Mon Coopers Foodpark. Tara na sa Foodpark! Let's go!